Nag nagdo-donate si M M mo ba?
Sa bente. Eh, sa
Nagdo-donate ba?
Ito na ano sa napasa sapatos ano.
Sapatos.
Pero hindi siya nasapasalpak.
Ito, so, bayad mo fifteen tsaka kay Tita Aaron, thirty-five. Pengi akong fifteen.
Si ano naman dito uumpisa bago igaganon.
Oo.
Abay lalo naghuhumiyaw nga ang
Sukli na lang ako sampu. Hindi. Ang sukli ng Tita Aaron dito ay thirty.
Trenta. Oh, ngayon tumama ka, sampu na lang ako.
Sampu na lang sukli niya, sampu. Sampu mo. Ah, pahingi ako ng Tita Aaron, lima na lang sukli mo.
Bakit?
fifteen lang siya eh.
Ha?
fifteen lang siya.
Are ka ha. Kaya?
thirty-five kasi ang magiging sukli.
Bakit thirty?
Hindi, ang tiya kasi nagbayad di twenty nga ang bayad ng tiya.
Si ano, mama ah.
Sukli nga niya thirty.
Oo nga, ito naman eh.
thirty ang sukli ng tiya Aaron.
Humingi pa siya ng lima pa eh.
Trenta ang sukli, sukli na Ate Aro. Sukli na Ate Aro sa twenty. Eh, fifteen lang kanya.
Ah.
Kaya?
Sige lang.
Mamaya na.
Basta may sukli na lang ako sampu.
Hintayin na natin. Kanino to? Kanino to? Kanino to? Nahingi pa kasi ng lima, lima na lang magiging sukli. Paano nangyari yun? Teka, kanino to?
Ang laki.
Ang isusukli mo sa tiya Aaron thirty, tapos kukunin ang twenty, sampu na lang ang sukli.
Papalitan ko ito. Balik ko.
Doon sa fifty.
Oo.
Ayan, buo.
Hindi ka matawa sa atin.